Ang bango, ang bango-bango. Pray muna tayo, kakabsat, bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Higop muna tayo, kakabsat, habang mainit.
Ay na po, Diyos ko po, Rode. Nagkimas ni George. May kain kakabsat, mangan tayon. Kain pa tayo. Ang bango ng patani. Overload. Unang subo para sa inyo, kabsat, ah. <clears throat> Tilapia. Ay, apo, nagimas ti mangan no kastoy ti sidsidaen, kakabsat.
Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, Panginoon. Iwas niyo po sila sa tukso. Always na bigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.